Guys, ito na talaga ang pinaka-legit na product na mapagkakatiwalaan talaga na pampatalino sa ating mga anak, guys. Ang legit DHA Brain Noble Kids, guys. Yes guys, ito na talaga ang pinaka-legit. Kung medyo ano na yung anak natin guys, may hindi siya mahina pero mas may iaangat pa pala siya, may mas iha-high standard pa yung utak ng anak natin guys. Kasi kapag DHA kasi guys, Brain Noble Kids, ilalabas pa talaga niya ang the best version ng katalinuhan ng ating mga anak guys kapag nag-DHA siya guys. Kasi ang mga ingredients nito guys ay mga expert talaga yung mga gumagawa nito guys. Ang mga ingredients nito guys kasi mayroon siyang mga ano, spirulina, almonds para yun sa mga utak talaga guys. Mayroon siyang walnuts, blueberries, moringa, mayroon din siyang beta-glucan, colostrum, zinc, lutein, vitamin B1, vitamin B8, vitamin A, taurine, and choline. Mayroon din siyang soluble fiber. So, ang mga ingredients na ito guys ay legit talaga guys na piling-pili ang mga ingredients dito guys. Mga ingredients siya talaga guys na pampatalino talaga ang lahat ng ingredients ito guys. Para talaga sa utak talaga guys ng mga bata guys. So, ang DHA kasi guys ay legit talaga siya na pampatalino. Lalabas ang intelligence ng ating anak. Ang supplement niya kasi mayroon siyang ocean tuna DHA, help develop the brain comprehensively, enhance intelligence. Yes, ang kanilang katalinuhan guys, lalabas talaga guys. Ang nakatagong katalinuhan, nakatagong, anong tawag dito? Nakatagong talent ng ating mga anak ay lalabas talaga guys kapag i-DHA natin sila guys. Yes, lalabas talaga ang kanilang ang talino, ang hiyas ng ating mga anak na nakatago, nakahiyas na katalinuhan at hiyas na talent nila mailabas nila guys. Ang the best, best version ng kanilang katalinuhan. Yes, kasi it is help brain focused memory and good absorption. So, I check out nyo na mga mami. Pampatalino ito, legit.